George! George! Iniwan po kami nila. <laughs>
Nililigaw na po kami. Iniwan po kami ni Otan. Napakabilis.
Iniwan po kami nila, Otan.
Napakabilis ni Otan.
Ah, bilis ni Otan, parang bibe. <laughs> Ah.
No, eh, medyo mata.
Vloggers, vloggers, eto na naman kami. <laughs>
Hindi ko na dinala.
What's up mga ano?
What's up, what's up?
What's up mga kagasol?
What's up, kagasul?
Alvin, Alvin, Alvin na Alvin dito si Joe.
Kaya ka rin.
Gawi. Eh, eto lang, eto jowa ko eh. Tayo wala jowa eh. Oh.
Oo nga eh.
Oh.
Single ah.
Oh, single, dito mga single ha. Oh. Ano yan?
Ay, kami dalawa ni Jeff dyan ah.
Oo, tabi.
Ah, ah sila.
Oh, tabi, tabi, single kami.
<laughs> Nabasa.
Single, oh. Ay, basa yan, pre.
Ikaw po!
Couple kami ngayon, couple.
Mag-kiss kayo, mag-kiss.
Holding hands tayo.
Smack muna, smack!
Jo, heart, heart to.
Doon muna kasi dalawa. Doon.
Eh.
Doon na, doon na. Mami naman, napakatutulak kasi. Si mami naman eh.
P O P.
Wait lang, nagpa-vlog pa si... Ay, hi vlog.
Nasa Mountain Dew kami.
Hi vlog.
Sige lang, pumesto lang kayo ng pumesto.
Dito kami sa Mountain Dew.
Mag-picture-picture lang kayo dyan.
Sama niyo si Agsunta.
Eh, no, iniisip niya po si Eileen, no? <laughs> Iniisip mo si Eileen, no?
Shout out Eileen. Saan ka na?
<laughs> Asa ka na? Asa ka na, L B? Asa ka na, Eileen? Ayun, no? Kala mo talaga, oh.
Naiingit po kami dito.
Ah, tignan mo naman yung dalawa, oh. Tignan mo, oh. Madalas magkaaway yan. <laughs>
Harap muna kayo doon.
Abang, oh. Para, pa, para di nag-aaway, ah.
Hindi nag-aaway ah.
Hindi, dito tayo sa kabila.
<laughs>
Parang hindi nagmumurahan ah.
Dito kami sa kabila.
Parang hindi nagmumurahan.
Parang di nagmum...
Siso tayo, siso. Iniiwan nyo kami! Oo, kakatakot. <laughs> Yeah. Aray, aray. Lahat, lahat. Lahat, lahat.
Playing the game ka naman.
Lahat daw, lahat. Dalihan mo, George, ang bagal mo eh. Ma, umuulan na, oh.
Umulan daw sa Manila.
Ano, selfie muna.
Ah, sa Manila, umuulan.
Groupie.
Dito ka mo, umaambon.
Group selfie, ah.
Ah, ito muna kay Jeff oh.
Ito, ito, ito.
Hi! Hi din kayo, hi! Welcome to my vlog! <laughs>
Puta video pala. <laughs>
Video pala yan.
Ah, sige, may picture na tayo. Eh, di tayo na wala love life, no?
<laughs> Buti lang sumama ko, hindi wala akong kasama.
Oo nga, kundi, ano ko?
<laughs> Hope ka.
O P, O P ako, pag nagkataon.
Dali, putang na mo.
Ang ina mo, Otan, ah. Parang nilalaglag mo kami, ah.
Ano ba itong mga to? Lovebirds ba yan?
No!
Ah, nag-aaway ah.
Sige, game, okay.
<laughs>
Yan, taas ka rin, taas ka rin,
Wait lang muna.
Oh, Titanic.
taas.
Wow! Si Rose! Ah, si Rose! Tsaka si Jack!
Titanic.
<laughs> Jackol! <laughs>
Jakol.
Si Jackol, oh!
Okay, one, two, three, go na!
One. Ah, ganda.
Go!
Okay na? Yung kamay, oy.
Okay na,
Ah, okay na!
Yung kamay, nakadipa dapat ganun, no?
napicturean na.
Ah, agis mo! Ayaw mo talaga!
Oy!
Ah, ah, ay!
Ah!
Ay! Ay!
Totoo ba yan?
I see your face, and it's nothing like I've ever known before. Love is an open
I won't be able to ask you loud enough. I'll say, will you marry me? I swear that I will mean it. I'll say, will you marry me?
Ah, ano?
Totoo ba yan?
Ano? Ano? Totoo ba yan? Ah, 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 ah.
Dapat may message, may message, oy, may message. May...
<laughs> Kaya,
Bakit ganun?
Parang comedy yung nangyayari ah.
totoo ba yan, oy?
Ay, ay, ah.
Wala pang sagot, walang
Pa-joke lang yan, ha?
Ah, wala,
sagot.
Dapat sagot eh. Kailangan sumasagot muna.
sumagot ka! No.
Sumagot ka nga naman, paus na yung nasa
Sumagot muna.
Sumagot ka!
likod ah.
Sumagot ka!
Dapat yung sa Shopee muna, yung adjustable.
Ano sagot? Ano sagot?
Ha?
Ano sagot?
No.
No.
No. <laughs>
<laughs>
Naku
Uy, may pag...
Sana all.
naman.
Hindi may pagkakataon ka pa!
Ah, palakpakan naman natin yan, oh.
May pagkakataon ka pa!
Kaya ka nga nilalagay ron para lang si ano eh, si Rose eh.
Hey! Congrats!
<laughs> Naunahan pa ako.
Congrats! Congrats! Nauna ka pa! Ah!
Naunahan pa ako, ha?
Ah! Ah! Kawawa ka naman! Ah! Maya ka naman, ikaw na wala asawa rito.
<laughs> Naunahan pa ako mag-propose, ha?
Hindi, hindi niya expected yun eh.
Oo nga.
Kasi ang inaasahan niya, Bisita Iglesia eh.
Puta. Ang ganda mo, girl!
<laughs>
Ah.
Kaya ka nga dinala sa Dreamland eh.
Utang na kasi Tagaytay naman tayo, ah.
Oy. Tayo naman kunwari, testing mo sa akin, dali.
Picture mo naman.
Ito bibigay ko kay Eileen.
Ah. Oh, Eileen.
Saan?
Ah, tissue, tissue!
Oh, Eileen. Ha, it's, it, ikaw na.
Eileen, maganda ka na. Next ka na.
<laughs> Ikaw naman daw next, Eileen. <laughs>
Oo, tama.
Yeah.
Yeah.
Ang sakit!
Ganda na, na namumula!
Yeah.
Ano masasabi mo wala kay Eileen? Ha? Ano masasabi mo wala kay Eileen? Iniwan mo. Ha? Tinamad ka sa Duel, aminin mo! Aminin mo! Tinamad ka sa Duel. Hindi! Hindi! Pagod. Eileen, adi ko pagod ka daw. Huwag kang maniwala. Taas na nung pero. May nakapunta kaya ron? Pero may daan doon eh. May na kaya yan? Kaya daan. Ano, ano, iba ito, no? Hindi, iba yan, pre.
Yo, iniwan ako. Ayun, sige na.
Parts, thank you ah.
Ah, sige.
Thank you.
Bye-bye.
Sana susunod ulit ah.
Oh, bye-bye.
Hoy, pag hindi ka busy.
Come, ay, pre. Ingat kayo ah.
Thank you, thank you.
Ingat, ingat. Oh, sige, sige. Next time. Next time na lang.
Oh, next time ulit ah.
Ah, sige.
Pag hindi ka busy.
Oh.
Ha?
Oh.
Thank you.
Baka hindi na ako payagan eh.
<laughs> At least pinayagan ka ngayon. Thank you ah.
Sige, sige.
Thank you, bye-bye.
Ingat, ingat, ingat.
Yeah, bye-bye.
Bye-bye. Congrats. Ah, ingat, ingat.